Nakatutok kami twenty-four oras. Magandang hapon po. Umalis na sa Escoda Shoal ang B R P Teresa Magbanua matapos ang limang buwang pagbabantay sa umano'y reclamation activities ng China. Giit ng Philippine Coast Guard, hindi ito pag-atras o withdrawal, kundi pag-reposition ng barko.
Kinailangan ding iuwi ang mga tauhang nagkakasakit na sa gitna ng kakulangan ng supply. At live mula sa Puerto Princesa, Palawan, nakatutok si Joseph Morong. Joseph.
Ivan, Pia, personal na nating nasaksihan itong pagbabalik dito sa Puerto Princesa sa Palawan nitong B R P Teresa Magbanua matapos ang limang buwan na pananatili sa Escoda Shoal. Alam mo, sa kakulangan ng supply at makakain, yung ilang mga P C G personnel ay nagkasakit na. At ang kwento nga ng commanding officer dito ay kumakain na lamang sila ng lugaw na hinahaluan ng asin. Sa Puerto Princesa Port, dumaong ang B R P Teresa Magbanua pasado alauna ng hapon kanina. Kita sa di kalayuan ang mga pinsalang natamo nito matapos banggain ang barko ng China Coast Guard itong Agosto. Personal na sinalubong ni na P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan, Palawan Coast Guard District Commander Captain Dennis Labay at P C G spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela ang mga Coast Guard personnel. Ang ilan sa kanila nagkasakit na kaya agad na nilipat sa Coast Guard Dispensary para sa paunang check-up. Doon sa limang buwan na pananatili nitong si B R P Teresa Magbanua, na yung ilan ng mga Coast Guard personnel ay nagkasakit na at uh, yung iba nakadextrose na dahil ang sabi sa atin ay dahil sa kawalan ng tubig. So apat yan na dadalhin sa ospital. Ayon kay Gaban, rekomendasyon niya na bumalik na sa Palawan ang B R P Teresa Magbanua. Bukod sa masamang panahon sa lugar, nagkukulang na rin ang pagkain ng lampas anim na pung personnel.
Well, we have a National Maritime Council. I made a recommendation. Ah. Yes. I, I made all the consultations necessary to come up with a sound decision. And I think uh, we've made the right thing.
Pinarangalan ang mga tropa na sakay ng B R P Teresa Magbanua, kabilang ang commanding officer ng barko na si Lieutenant Commander Efren Duran Junior na hindi mapigilang maiyak lalo ng kausapin at gawaran ng medalya. Naalala raw niya kasi ang kanilang sakripisyo sa dagat sa loob ng limang buwan.
Resourceful naman kami. So, lugaw, sir. Oh, masaya kami doon. Uh, asin-asin lang, sir. Tubig, sir. Ah, naubusan din.
Pagkatapos ng pagbibigay ng parangal,
Today is a celebration, is a thanksgiving of a very successfully conducted mission by this ship. So this is a reintroduction of what food is all about. Commence to the fight!
Nagsalo-salo ang personnel sa Boodle Fight sa pangunguna ni Gaban. Ngayong araw, sinabi ng tagapagsalita ng China Coast Guard sa Chinese State Media na nag-withdraw o umatras ang B R P Teresa Magbanua. Naaayon daw sa batas ang kanilang mga hakbang laban sa ating barko at nabigo ang paulit-ulit na tangkang padala nito ng supplies. Pero giit ng Coast Guard at ng National Maritime Council, hindi umatras ang B R P Teresa Magbanua. Ang pag-uwi ng barko sa Palawan ay hindi rin daw tugon sa panawagan ng China na tanggalin doon ang barko.
Ano, hindi tayo nag-withdraw. We reposition the vessel. We will maintain uh, our presence in all of our exclusive economic zones, including uh, Escoda Shoal.
Ivan, ayon nga dito kay Admiral Gaban ay tinuturing nilang mission accomplished itong B R P Teresa Magbanua. Ivan?
Joseph, nabanggit ni uh, Coast Guard Chief Gavan na pananatilihin natin ang ating presence sa ating E E Z. Ibig sabihin ba niyan magkakaroon ng kapalit itong Teresa Magbanua? At itong Teresa Magbanua sinasabing repositioning lang within the vicinity pa rin ba ng Escoda Shoal o sa ibang uh, area na?
Ang sinasabi nitong si Admiral Gaban, yung Escoda Shoal ay napakalawak na lugar, no? At kung hindi mo to, kumbaga ang sinasabi niya ay hindi no pwedeng harangan lamang at bakuran. So ang uh, tanong natin kanina ay meron bang pwersa tayong ipapadala doon? Pagka kasi ganyan yung tanong natin sa Coast Guard and even sa uh, Philip, sa A F P, no? Ang tinatawag nila dyan ay operational matters.
Mm-hmm.
Uh, suffice it to say na ang, ang sabi ng pamahalaan ay hindi natin bibitawan at hindi natin iiwan yung Escoda Shoal. Ivan?
Joseph Morong, maraming salamat.
Kahit po walang bagyo, ramdam ang masamang panahon sa ilang lugar bunsod ng habagat. Sa Busuanga, Palawan, isang bangka ang tumaob. Nasira raw ang bangka matapos hampasin ng malaking alon at malakas na hangin kanina umaga. Agad nasagip ng isang mangingisda ang limang sakay nito, kabilang ang isang bata. Sa Negros Occidental, mahigit isang libong residente ang inilikas dahil sa baha, bunsod ng malakas na ulan simula kahapon. Sa Bacolod, nasagip ang ilang residenteng natrap sa kanilang bahay dahil sa baha. Sa Boracay, suspendido naman ang water sports activities dahil din po sa masamang panahon. Sa tala ng N D R R M C, anim ang patay habang dalawa pa ang nawawala dahil sa epekto ng habagat na pinag-ibayo ng bagyong Ferdie kahit hindi ito tumama sa ating kalupaan.
Mga kapuso, dalawang low-pressure area po ang binabantayan ng PAGASA sa loob na at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang isa namataan four hundred sixty kilometers silangan ng Casiguran, Aurora. Sabi ng PAGASA, hindi nila inaalis ang posibilidad na maging bagyo ito sa mga susunod na araw. Sa ngayon, magpapaulan ng trough o extension nito sa Cagayan at Isabela. Ang isa pang L P A sa labas naman ng P A R na namataan two thousand one hundred sixty kilometers silangan ng Eastern Visayas, wala pang epekto sa panahon sa bansa sa ngayon. Hindi rin nila isinasantabi ang posibilidad na maging bagyo ito Ayon sa PAGASA, habagat na nakaapekto sa malaking bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, maghapong maulan sa Cagayan, Isabela, Aurora, Palawan at iba pang bahagi ng Luzon bukas. Moderate to heavy rain sa Aklan, Guimaras, Negros Occidental at Siquijor. Maging sa Siquijor, Cagayan de Oro at Cotabato. Mataas din ang tsansa ng ulan sa Metro Manila pagdating ng hapon hanggang gabi.
Nilinaw ng Presidential Communications Office na wala anilang ni isang kusing na ginastos ng gobyerno sa birthday party ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon po yan kay Acting P C O Chief Cesar Chavez. Nauna nang sinabi ng P C O na inorganisa ang party ng old friends ng Pangulo, kung saan nag-perform ang English pop rock band na Duran Duran. Puna ni House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative France Castro, kahit sino man daw ang nagbayad ng bills, eh hindi pa rin anya ito kaaya-ayang tignan, lalo't milyong-milyong Pinoy ang naghihirap ngayon. Sinusubukan po namin kunin ang pahayag ng Malacanang sa puna ni Castro.
Sa gitna ng sunog sa Tondo, Maynila, kung saan mahigit walong libo ang nawala ng tirahan, isang buhay ang sumibol. Nakatutok si Katrina Son.
Halos dalawang libong pamilya o mahigit walong libong residente ang nawala ng tirahan sa sunog sa Road ten, Barangay one oh five sa Tondo, Maynila kahapon. Sa gitna ng pag-apula, isang residenteng buntis ang nanganak. Ayon sa mga tauhan ng barangay, mga tauhan ng Philippine Red Cross ang tumulong sa isinilang na kanyang baby girl. Nasa pangangalaga na ng Tondo Medical Center ang mag-ina. Inabot ng lagpas hating gabi bago idineklara ang fire out. Ngayong araw, ang ilang residente bumalik sa mga tirahan nilang halos naaabo na.
Hindi maiiwasan ng ilang mga residente na agad bumalik sa kanilang mga nasunog na tirahan dahil gusto nilang makita kung may mga mapapakinabangan pa sila.
O, bebenta na muna namin yan. Bibili pagkain, bibili bigas.
Ang daing naman ng iba, wala na raw espasyo sa evacuation site.
Kasi wala kami matitirahan. Ayaw na namin mano sa barangay kasi punong-puno na ang barangay.
Nakipag-ugnayan na raw sa Manila City L G U ang barangay.
Nasa master list na po ng pamilya, one thousand nine hundred plus po. Hindi pa po kami tapos. Hindi po sapat yung aming uh, evacuate, uh, evacuate center.
Ang General Vicente Lim Elementary School na isa sa mga itinalagang evacuation site ng mga nasunugan. Wala munang face-to-face at online classes bukas, September sixteen, ayon sa Manila L G U. Patuloy naman ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa sanhi ng sunog at halaga ng pinsala. Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, nakatutok twenty-four oras.
Kanselado bukas ang klase sa ilang lugar sa bansa dahil sa masamang panahon. Walang pasok sa lahat ng antas sa lahat ng paaralan sa mga bayan ng Magsaysay, Rizal at San Jose sa Occidental, Mindoro.
Dumami ang mga Pilipinong nasisiyahan sa performance ni Pangulong Bongbong Marcos batay sa survey ng Social Weather Station o S W S. sixty-two percent ang nasiyahan sa performance ng Pangulo, twenty-two percent ang di nasiyahan, fifteen percent ang hindi makapagpasya. Itinuturing na good ang net satisfaction rating na plus forty ng Pangulo. Mas mataas ito ng labing isang puntos sa rating niya na moderate noong March twenty twenty-four. Sa isang pahayag, sinabi ng Pangulo na bagamat natutuwa sila dahil patunay raw ito ng kanilang pagsisikap, mas tinitignan daw nila itong hamon para mas maging mahusay pa. Isinagawa ang survey noong June twenty-three hanggang July one, twenty twenty-four sa one thousand five hundred respondents at may error of, o margin of error na plus minus two point five percent.
Tampok ang storybook ng twenty twenty-three Metro Manila Film Fest Best Picture na Firefly sa Manila International Book Fair sa Pasay City. Present sa book signing ang author ng, na si Augie Rivera at illustrator nitong si Aldi Aguirre. Kumpara sa movie version, kakaibang experience daw ang mabasa ang storybook dahil nasa libro daw ang buong kwento na isinulat ng karakter na si Tonton. Tuwang-tuwa naman ang fans dahil may book version na ang pelikula.
Para pong maiwasan ang pagsipa ng kaso ng leptospirosis, naglabas ng regulasyon ng M M D A na nagbabawal sa paglangoy, paglaro, pagtambay o yung pong hindi kinakailangan paglusong sa baha. E paano naman yung mga kailangan lumusong para sa kanilang kaligtasan? Yan ang tinutukan ni Dano Tingcungco.
Sa tuwing may baha tulad ng bumuhos ang malakas na ulan dulot ng habagat at mga nagdaang bagyo, tila karaniwan ng makikita mga naglalangoy sa baha. Kaakibat din ng pagbaha ang pagsipa ng mga kaso ng leptospirosis na nakukuha sa ihi ng mga infected na hayop lalo ng daga. Sa San Lazaro Hospital, may isinugod na leptospirosis patients kahit na wala namang bagyo o matinding pagbaha sa mga nakalipas na linggo na tulad ng manalasa ang bagyong Carina noong Hulyo.
May mga bata pa kaming mga patient as as early as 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 young as twenty, twenty-four years old. Severe na yung leptospirosis nila. These are the exposures that was brought after the Carina. We still have to monitor those who are exposed during the uh, Enteng ano uh, baha, habagat.
Kaya dati pa nagbabala ang Department of Health at mga doktor sa publiko na huwag magtampisaw sa baha. Sa San Juan may ordinansang nagtatakda ng multa sa mga lalabag dyan.
Dapat alam niyo na na bawal po ang uh, paglalangoy sa tubig baha at uh, delikado ito para sa inyo.
Ang M M D A naglabas na rin ng Regulation twenty-four dash zero zero three na nagbabawal sa paglangoy, paglalaro, pagtambay o hindi kinakailangang paglusong sa baha. Nagpasa na rin ang resolusyon ng Metro Manila Council na humihimok sa mga L G U na maglabas din ng kanilang sariling ordinansa gaya sa San Juan.
Matitigas po ulo nila.
Hindi nila maiiwasan yun niya kasi ay mga hindi nakakalikas siya. Kailangan nila lumangoy ya para bumili ng mga pagkain nila.
We have to make a distinction between yung necessity na lumusong sa baha at yung naliligo o nagsuswimming talaga sa baha for recreational purpose.
Hindi naman natin ipe-penalize yung mga tao na ililigtas lang ang kanilang sarili o mga gamit.
Sila naman talaga yung naka-observe sa mga local government unit, no, na uh, nakikita siguro nila uh, na pag recreational na exposure kagaya ng matagal kasi naglalaro din yan eh. So mas mahaba ang ang exposure, mas mahaba ang risk.
Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four oras.
Inevitable o hindi maiwasan na ipa-extradite si Pastor Apollo Quiboloy sa Amerika para harapin din ang mga kaso niya roon. Ayon po yan kay Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez. Naniniwala siyang dapat din itong paghandaan ng ating pamahalaan kahit may mga kaso pang dapat harapin si Quiboloy sa bansa. Ang extradition ay paglilipat ng isang akusado sa jurisdiction ng ibang bansa kung saan siya ay may kaso rin alinsunod sa treaty ng dalawang bansa. Wanted si Quiboloy sa Amerika para sa mga kasong may kaugnayan sa sex trafficking, fraud at coercion. Sinabi naman ng P N P na sasampahan nila ng reklamo ang mga umano'y nagtago kay Quiboloy. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang kampo ni Quiboloy.
Pinasabog ang uh, isang gusali hanggang sa tuluyang gumuho ito sa Louisiana po yan sa Amerika. At bakit kaya ito ginawa? Kuya Kim, ano na?
Sa taas nitong ninety-four meters, itong tinuturing na pinakamatayog na gusali sa lungsod ng Lake Charles sa Louisiana, U S A. Ang Hearst Tower. Pero nitong September seven, ang matayog na gusali, bigla na lang pinasabog. Tuluyan itong gumuho sa loob lamang ng ilang segundo. Pero wala daw dapat ikabahala ang publiko. Ang pagpapasabog kasi sa Hearst Tower, sinadya daw talaga.
Kuya Kim, bakit merong mga gusaling sadyang pinapasabog? Kuya Kim, ano na?
Controlled explosion ang tawag sa sadyang pag-detonate sa isang pampasabog o di kaya ay pag-dispose sa isang improvised na explosive device. Pinaplano ito at sinasagawa sa ilalim ng mahigpit na kontrol upang masiguro ang kaligtasan ng mga tao at ng paligid. Ang kontrol na pagpapasabog sa isang gusali o tinatawag ding building implosion ay ginagawa para mas mabilis ang pag-demolish ng isang struktura.
At masiguradong hindi kakalat ang debris nito. Ang building implosion madalas ginagamit sa mga strukturang luma na. Dito sa Pilipinas, marami na rin mga lumang struktura ang dinemolish na pero wala pa sa pamamagitan ng building implosion.
Population natin parami ng parami, infrastructure in our country parami ng parami din, kaya magiging collateral yung ibang magkakalapit na buildings. Paggamit ng mechanical demolition and selective demolition, mas madali.
Laging tandaan, importante ang may alam. Ito po si Kuya Kim at sagot ko kayo twenty-four oras.
Pabor ang isang senador na magsagawa ng executive session kay dismissed Mayor Alice Guo kung may isisiwalat siyang detalye kaugnay sa iligal na pogo sa bansa. Nakatutok si Von Aquino.
Sa nakaraang pagdinig ng Senado, hindi pinagbigyan ng ilang senador ang hiling na executive session ni dismissed Mayor Alice Guo. Sabi ngayon ni Senate Deputy Majority Leader J V Ejercito, papabor siya na executive session kung isisiwalat ni Guo ang mga nalalaman nito sa operasyon ng iligal na pogo sa bansa. Tingin kasi niya, isa lamang pawn si Guo ng mas malaking web ng International Syndicate.
Kung sakaling executive session do, siguro bigay natin para malaman natin, um, para maituro kung sino talaga yung mga big bosses sa likuran nitong uh, illegal na pogo.
Nais din daw malaman ni Ejercito kung sino ang mga tumulong kay Guo na makapasok sa politika para anya maiwasang maulit ang pagpasok ng isang Chinese national sa gobyerno.
Baka mamaya talagang pait siya mm-hmm. para nga mapasok. Eh, napakarami na rin mga Chinese nationals akong alam na sa ibang lugar, eh, ano na, nakapwesto na.
Sa Martes, ipagpapatuloy ang pagdinig ng Senado. Pinayagan na ng Korte Suprema ang hiling ng D O J na ilipat ang mga kasong may kinalaman sa iligal na pogo mula Capas Tarlac R T C Branch sixty-six patungong Pasig R T C. Sa kanyang liham kay Chief Justice Alexander Gesmundo, sinabi ni Justice Secretary Crispin Remulla na kailangan tiyaking patas ang sistema ng hustisya, lalo't ang mga high-profile cases na ito ay nakakaapekto sa national security. Nakatakda ring maghain ng kasong qualified human trafficking ang D O J laban kay Guo, kanyang business partners kabilang na si Wang Ziyang na tinukoy bilang boss of all bosses ng iligal na pogo. Para sa G M A Integrated News, Von Aquino nakatutok, twenty-four oras.
Mga kapuso, nakatikim na po ba kayo ng iba pang luto sa bulalo? Ang ilang bersyon kasi ng paboritong sabaw ng mga Pinoy, ibinida sa kauna-unahang Creative Bulalo Challenge sa Tagaytay. At nakatutok, si Katrina Son.
Goto Bulalo, Pineapple Bulalo, at Sizzling Bulalo ala Sizzling Kapampangan. Ilan lang yan sa mga bersyon ng bulalo ng labinlimang restaurant na lumahok sa kauna-unahang Creative Bulalo Challenge sa Tagaytay.
Bukod nga sa malamig na panahon at mga pasyalan, isa sa binabalik-balikan dito sa Tagaytay ay ang bulalo.
Ito ay isang competition or isang challenge ng pinaka-creative na bulalo na makikita natin ngayong taon na to sa Tagaytay.
Sabi ng ibang sumali, di dapat mawala ang nakasanayang lasa ng bulalo.
Nag-stick po kami sa classic way of cooking namin kasi doon po kami binabalik-balikan.
Pero talagang umangat ang mga kalahok na extra challenge ang mga twist. In third place, Summit Bulalo na pang fine dining ang peg. Ito rin ang nakatanggap ng People's Choice Award.
Lahat po ng flavors, when you bite in our bulalo, saka po siya mag-explode. All your palates will experience the taste of bulalo.
Second place ang Flying Bulalo Pares.
Ang kapares po lagi ng bulalo, it's either kanin or noodles. In-innovate namin na maging flying bulalo.
At ang first place, Kimchi Bulalo.
We have created the bulalo, a kimchi bulalo, inspired of the flavor of the Korean uh, taste na gustong-gusto ng mga Pilipino.
Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, nakatutok, twenty-four oras.
Kinarga gamit ng crane ang madambuhalang pumpkin na ito sa Russia na tanim ng isang amateur gardener. At ang isa sa mga bunga, record-breaking ang timbang na eight hundred seventeen kilograms.
Pinakamabigat ito sa buong Russia at parang timbang na ng isang bull o toro. Nanalo ang kalabasa sa kompetisyong bahagi ng Autumn Festival.
Thankful si world number three pole vaulter E J Obiena sa mainit na suporta ng mga Pilipino. At kita po ito sa dami ng fans na dumagsa sa meet and greet ng Olympian. Nakatutok si Nico Waje.
Non-stop ang pa-selfie at pagpapa-autograph ng fans kay world number three pole vaulter at Olympian E J Obiena sa kanyang meet and greet sa isang mall sa Pasay City. Kabilang ang isang pamilya na isinama ang kanilang two-year-old na anak na idol daw si E J at balak nilang ipatrain sa pole vaulting.
Every time na may game si E J, ano gagayahin niya, tatalon siya.
Ang mga gaya raw ni Gab ang gustong matulungan ni E J sa kanyang plano makapagpatayo ng pole vault pit sa iba't ibang bahagi ng bansa.
I hope that this pits would be able to raise the next generation of pole vaulters.
Babalik si E J sa Italy sa September twenty-two para ituloy ang pagpapagaling sa kanyang back injury at pagsasanay bago muling lumaban sa first quarter ng twenty twenty-five.
Make sure that the bone is completely healed, then we can push again and we can train.
Tiwala rin sa bright future ni E J ang kanyang coach na si Vitaly Petrov.
I think this year finish uh, this uh, pain if we go forward. He must believe this, he ready for this.
All-out support din sa meet and greet ni E J ang kanyang mga magulang at ang kaibigang si volleyball star Alyssa Valdez. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, nakatutok twenty-four oras.
Ready na sina The Voice Kids Philippines coach Stell at Pablo na madiscover ang mga bagong talented young artists. Nireveal din ng S B nineteen members ang kanilang ganap for Christmas. Narito ang aking chika. Feel na ang early Christmas vibes ng ilang members ng S B nineteen. Sa TikTok video ni Justin, kita si Stell na busy sa pag-decorate ng white Christmas tree. Pagkakataon na raw ito para maghanda na para sa Pasko.
Baka po sa mga next week, wala na kaming time eh to, to stay in our houses. So parang nung may free time po ako, nagtayo na ako. Tsaka para ma-feel ko na rin yung Christmas. Para medyo exciting mag, mag, magtrabaho.
Kami po naglagay na ng Christmas decor. So siguro hoping na lang din po na um, pagdating ng Christmas, meron kaming time for family.
Si Ken, chill lang daw at going with the flow.
Hindi ko pa masyadong iniisip. Kumbaga, hinahayaan ko na lang po na maramdaman ko talaga yung Christmas. And isa-celebrate ko with my family and people around me.
Ano naman kaya ang dapat abangan sa S B nineteen this Christmas?
Meron po kami mga pinaghahandaan pero hindi ko po masasagot yung Christmas <laughs> album.
Speaking of S B nineteen work, nasa wishlist ng K-pop Kings ang concert tour around the world.
Definitely pupunta, pupunta po kami siguro ng Europe and uh, other Asian countries.
Ngayong gabi na ang big debut ng The Voice Kids Philippines sa G M A Network, kung saan magiging coach sina Stell at Pablo. Kasama sina Asia's Limitless star Julie Anne San Jose at Billy Crawford. At ang host nitong si Dingdong Dantes. Ready na raw silang ma-meet ang mga bagong Pinoy musical talents.
Ang hinahanap ko lang po siguro yung may kitaan ko talaga ng potential and yung willing to learn something new.
Advantage po talaga kapag marunong mag-instruments yung mga bata.
And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Thank you, Nelson.
At yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, twenty-four oras. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.